Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Allen Jan Serrano at tagapagbigay kaalaman. Tatalakayin natin ngayon ay isang bahagi ng tubig. Tama, isang bahagi ng tubig. Na kung saan ito ay kinikilalang isa sa pinakamahabang ilog sa Pilipinas. At ito ang Ilog Pasig. Ang Ilog Pasig kung dati ay malinis at sagana sa isda at naging isa sa makasaysayang buhay ng ating pambansang bayani ang si Gat Jose Rizal. Ngunit, makalipas ang ilang dekada, ito na ang Ilog Pasig. Punong-puno ng basura at kirumi-rumi ng gawa ng tao. Tama, tama ang narinig, tao. Ako, ikaw, tayong lahat ang may gawa. Isa nga rito, ang basurang plastic at styrofoam na malulusaw lamang hang- ng isang daan taon hanggang limandaang taon. Akalain mo, yung daang taon na yun ay sobrang tagal na para masagip ang Ilog Pasig. Kaya pag-ingatan natin ang Ilog Pasig. Meron din mga basura na hindi nalulusaw, katulad ng boteng plastic o babasagin man. Ayon nga kay Manny Pacquiao, kung tao ang sumira, tao din ang gagawa ng paraan sa pag-aayos nito. Kaya noong linggo, nagkaroon ng malawakang pagtakbo para sa pagsagip sa Ilog Pasig. Nilahukan ito ng daan-daang tao at iba't ibang sektor ng lipunan. Kaya naman, palawakin pa natin ang simulang layunin. Muli, ako si Allen Jan Serrano, ang inyong tagapagbigay kaalaman sa araw na to. Pagkatandaan, ang handog ng Diyos na kalikasan, ating pagkaingatan.